Umiiyak ang isa sa mga suspect sa pagpatay kay Ramgen Revilla nang arestuhin ng mga pulis kanina. Ang isang kapatid naman ni Ramgen na suspect din sa krimen, humirit na makapagpiyansa. Mon Gualvez, ikwento mo.
Mahigit 2 buwan matapos sumuko, formal nang hinainan ng arrest warrant ang magkasintahang sina Glaiza Visda at Norwin de la Cruz, dalawa sa pitong sospek sa pagpatay kay Ramgen Revilla.
Handa naman po ako magsalita kung ano po yung alam ko.
Sige, sige. Ingat lang. Naglabas na rin ng warrant of arrest ang Parañaque RTC para kina Ryan Pastera at kapatid ni Ramgen na si Ramona Bautista na nasa labas na ng bansa. Naghain ng kanyang abogado ng mosyon para pag-aralan muli kung dapat ba talaga idawit sa kaso si Ramona. Si Pastera naman, hindi inabutan ng mga pulis sa bahay nito sa Santos Las Piñas City. Wala nang tao sa bahay at nakakandado na ang mga pintuan.
Hindi ko nakita na mula na mangyari yun. Wala akong napansin na nandiyan dyan yan.
Naghain naman ng not guilty plea ang iba pang akusadong sina Michael Nartea, Francis Tolisora at kapatid ni Ramgen na si RJ Bautista. Sina Nartea at Tolisora ang sinasabi mga gunman sa pagpatay kay Ramgen. Si RJ naman ang tinuturong isa sa mga mastermind. Naghain na ng petition for bail o hiling na makapagpiyansa si RJ. Sa March 1 sisimula ng pre-trial. Mon Gualvez, News 5.